Mga kaibigan, may kwento akong nais ibahagi sa inyo ngayong gabi. Isang kwentong nagmumula sa mga liblib na sulok ng Iligan City, ang City of Majestic Waterfalls. Nakilala niyo na ba si Laya? Hindi pa? Hayaan ninyong ipakilala ko siya sa inyo. Si Laya ay isang dalaga mula sa Barangay Buru-un na matagal ring nanirahan sa Maynila. Ngunit ang mga yapak ng kapalaran ay muling naghatid sa kanya pabalik sa kanyang pinagmulan. Alam niyo ba kung bakit siya bumalik? Hindi dahil sa karera o dahil sa pag-ibig. Bumalik siya dahil sa isang kwentong hindi niya makalimutan, ang mga kwento ng kanyang yumaong lolo na dating bantay ng misteryosong Timoga Springs. Isang araw, habang nililinis ni Laya ang lumang bahay ng kanilang angkan, may natagpuan siyang isang lumang journal. Hindi ito ordinaryong journal. Sa mga pahina nito ay nakatago ang mga kwentong hindi pa naririnig ng kasalukuyang henerasyon. Mga kwento ng mga diwata ng tubig na sumasayaw sa ilalim ng buwan. Mga lihim ng mga Higaonon na ipinasapasa sa mga henerasyon. Mga pangyayaring hindi na matatagpuan sa mga modernong aklat ng kasaysayan. Lahat ng ito ay nasa mga pahina ng journal na iyon. Ngunit hindi lang ito tungkol sa mga kwento. Ito ay tungkol sa paghahanap ng sariling pagkakakilanlan, tungkol sa pagkonekta sa ating mga ninuno, tungkol sa pag-unawa sa mga tradisyong bumubuo sa ating pagkatao. Sa bawat pahinang binabasa ni Laya, parang naririnig niya ang tinig ng kanyang lolo. Bawat salita ay isang hibla ng nakaraan na unti-unting bumubuo ng isang mas malaking larawan, ang larawan ng Buru-un na hindi pa niya lubos na nakikilala. Mga kaibigan, ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol kay Laya. Ito ay tungkol sa ating lahat. Tungkol sa mga kwentong dapat nating pahalagahan at ipasa sa susunod na henerasyon. Tungkol sa mga lihim na naghihintay lamang matuklasan. Kaya nga, hinihikayat ko kayong sumama sa paglalakbay na ito. Tuklasin natin ang mga lihim ng Buru-un. Alamin natin ang mga kwentong nagbibigay buhay sa ating kasaysayan. At sama-sama nating unawain kung bakit mahalaga ang pagbabalik sa ating mga pinagmulan. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para sa mga susunod pang kwento. Ibahagi rin ninyo sa inyong mga kaibigan para mas marami pang Pilipino ang makakilala sa mayamang kultura ng Buru-un. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli nating pagkikita sa susunod na kwento. Ingat po tayong lahat.